So, good morning! For today's ganap is pupunta tayo ng bahay. Time check is alas 8 na ng umaga. Medyo mainit na, guys, pero nagkansila yung school na walang pasok ngayon. So, ay nakapag-display na si ate. Punta tayo ngayon doon sa kabilang bahay. Tingnan natin kung ano yung itsura doon bago tayo pumunta ng farm. So, dito sa bahay ngayon is, ayan, kumakain na sila ng agahan. Diday is eating na.
Hi guys.
And may hubag sa kanyang mata. May kumagat. Yung kahapon. Yung ulam ni Diday is chicken.
And omelette.
And Omelette, a favorite. Lola is nagkape-kape si Lula with the ana apo. And si sister naman is nagkakape. Ayan, kumain na kayo dyan. At ako ay kikilos na sa aking mga gawain sa buhay. So, bago tayo pumunta, dito muna tayo sa, pakita muna natin yung display ni ate dito sa labas. Ayan, napakadami niyang saging ngayon na binibenta, guys. Hopefully, mahalin for today's video. Meron siya ditong mga lakatan, saba, abi po, may mga <laughs> vetsin dyan, magic. Yes, hindi mawala. Guys, meron <laughs> siyang tinitinda dito na walis ting-ting. Kamote, sayote. Dito pa yung iba. And then, meron pa dito mga display ni sister kung saan eh, ano din siya sa PC, personal collection. So, sa kanya na ako nag-order ng mga ganyan, guys. And syempre, hindi mawawala yung tuyo. Parang konti na lang yung tuyo ni sister, ha. And may itlog din, and panggatong, at mga uling dito sa ilalim. Yes. Dahil sahod na, maron tayong, saan tawag ani? Solicit. Ginoo ko na solicitan. Ang kasolicitan naging ko diri sa balay, guys.
Ay, mangka. Kanang langgam.
Ang kingon nga notice na kanila.
Oh, tabang dili, tabang na lang po nila ko. Ay sa iya mother ni ay mo ni.
Pakuan man na sa
Thank you so much.
Unsa na yang?
Dili sa mga ik-ik labo.
Akuan na ni.
Wow. Ya kani, kara kuan na ni. Ate Chair, ate kuan.
Ang kato ka Surimi ba?
Meron ba? Surimi.
350 sa nag-ano.
Guys.
Pwede day.
350 ni ako ray magatag.
Oh, kay diri na niya kuwaon.
Ah, sige.
And di day magbehave kay Lola dahil kami alis na, punta tayo sa kabilang bahay.
Abi ko ba ko iya ipalakaw siya day mo ani.
Oh.
Oh,
Alis na tayo si Mama sa kan.
Thank you, Aliyah. Apili na ng kuha ng anang imuha ha. Tubig.
Tubig.
Oh.
Oh.
So, that's all for today. Let's go na sa kabilang bahay.
Thank you sa 500.
Yeah.
Bye-bye! Hindi mapuli-puli pa dito.
Wow, bye-bye.
Tara na guys. So, kahit pa paano meron naman akong, hindi naman siya sa isang buwan siguro, nagbibigay naman ako kay ate, pang support-support lang konti sa mga gastusin niya sa kanyang mga anak, kasi dalawa yung college na guys. So, minsan nagagamit talaga nila yung mga kita dito sa mga paninda nila. So, bye-bye na, inside na.
Bye-bye.
Behave kay Lula ha. Tsaka maraming tao dyan guys. Hindi yan nawawala ng tao dito sa bahay. So minsan dito na din sila kumakain. Siyempre, ano yan yung kapatid ko. O yun. <laughs> Dagway. Punta muna kami ni Mark sa kabilang bahay guys. Kasi ito mabibisi din to ngayon. Mag ano ito ng mga materyales dun sa kabila. So tara na, let's go. Ito muna kami sa may hardware kasi bibili si Mark ng additional na kahoy for damba kasi naubos na ang aming damba guys para sa mga kulang-kulang na hollow blocks. Ama si Jana, wala siya laglaag.
Wala, wala wala. Hindi yan kwan.
Sige, siya sa negosyo ba? Sada man siya na kailangan siya kabisihan. Good morning. Asa man ka?
Oo.
Ah. Busy pod mo sa inyong kuan. Mga kasal-kasal. Sige, sige, sige. Kaibigan ni Moments by Jana. Si Jana kasi medyo busy na din sa kanyang negosyo ngayon. So, ayan na si Mark. Bumibili na siya. Bili siya ng kahoy. So guys, kakarating lang namin ni Mark. And nandito na tayo. Andito na din ang mga panday. Naka-deliver na din kahapon ng mga fine sand. Tapos ang gagawin nila ngayon, tatapusin nila yung ano natin. Mga kulang-kulang na hollow blocks muna sa ngayong araw. Good morning!
Morning, madam.
Ay, lagig madam sa ako yun.
Madam damin, manggod.
Laing kaayo yun.
<laughs>
Ayan, dagan lagi kayo mo karon yun.
Daghan gani mi karon kay ngano. Giya man boss.
Di na diri.
Nagpa-filing na po sila sa ating napakalaking kwarto. Char, napakalaking kwarto.
Dampa na mo na ko.
Ako yung gisulod na kay kuan, nangita ko kahoy, kahoy ko kuan.
And nandito na din yung ating mga semento na order.
Ano kita lagi?
Kulang pa yan. Hala ka, wow. Nanadyo yung kwarto nga dako.
Ano lagi na? Ano lagi kuan butang? Ito na labi mas among damba.
May basig dili na ato ha, makapisuta.
Ay, gila na lang magyapon na ni.
Daram.
Na-address atong atong kuan.
Bungkag ra ni.
Hala ka, wow.
Na mo lak mo lak.
So dito yung pintuan.
Problema ana og inyong ipasali ang lak. <laughs> Daghan na kayo kay
Ano naman?
abi na kung putong dayon sa putong kutkot sa putik.
Kut-kut.
Hindi. Ako lang di kuan kay kutkot mo. Nawa man.
Oh.
Dili lang taas. Tabangan ta lang ni.
Wala ni dako siya yun, no?
Ingnan na kay kagdako imong kwarto.
Dako siya yun. Tsada sad siya yun. Kay dako. Pwede magdagan-dagan si Diday de ugma.
Hindi ko na ko ba?
Hello guys, medyo
Pangikot na ko ba?
Katot.
lumawak yung ating room. Ay!
Ah, dili
Dalas.
Ay!
kilid siguro pag hindi ko makita.
Ay.
Oh, last.
Ah, dili ba?
Last na last.
Ah.
And malawak pala yung hallway, oh. Yung meron na siyang oh.
Di nga nakadako. Kinana.
Oh.
Niluwag pod ang hallway di ayun, no?
Ano ako eh?
So, ang atong CR ana iyon, muluag pod siya.
Kana nga ako nga oh.
Luag pod siya yun. Ay.
Tignan ta gani ka nga gamay kay sa imong panan-aw pero dako na ini ka mapailan na. Kaya sa balay nimo ba yung kagamay mo kay kung balay nimo tanawa di pagka paili di nalibot luaga din no.
Amo di ay. Mugani. Tingala ko, luag man di ay. Pero ko gamay. Sakto ra jud na.
Ito na ni patigtiruhan yung sala oh.
Sumpa gining isaw kay gabi pa ulan-ulan pa grabe murag tulo ka mo kasawa ni ba?
Kinsa.
Ano?
Kana pa.
Nagapile daw.
<laughs>
Tulo ka kasawa si kuya na ba? Plus kabit pa unom asa to murag buwan gid bala-bala.
Baba. Wow.
Tada may ganitong magabalabal mo niya.
Ang habal-habal kay mga kuan man mo.
Ah, ano yung ikaw mabuha ka na balabal ko? Talaga balabal ko.
Laka guys, nakaka-excite.
Hindi ako mama.
Tapos yung doon naman ng mga hollow blocks filing na kulang-kulang, tatapusin din nila yan.
Hindi, mama.
And then, etong mga, ano.
No? Ano ni mo, usi mo? Ano ba?
So, dito na area, open space na po siya dito.
Ba na dito. Dili karo dili
Kumbaga sa kwarto lang talaga CR, dyan na banda. Dito, wala na tayong ilalagay na division dito na part. Dahil para malawak yung kitchen tsaka sala, dire-diretso na siya para hindi siya masikip tingnan.
hinay siguro bakit maka lang sa una ba? Hinay lang ba? Hinay lang.
Ako mo lang nga. Kay nagnegosyo man ka, no?
Ba, ang dito sana oh. Ay para bayad daw ng bayad.
Pero ganahan ka og kuan. Jam sa imong dilkahan diya sa kwarto o sa imong CR og katong steel jam. Basta ang alibyo gini.
Ah.
Mainom na.
Diba, tingnan niyo yung gaano kalawak yung ating hallway papunta sa CR, guys.
Mo gina akong gi kuan gani.
So, hindi siya masikip.
Entrance wala pa kuan. Ano lang ha.
Lawak siya.
Lahat mo daw Dili na sila.
And our mga doors is 90 cm yung dalawa.
Pulo nila to dapat. Pay kuan sa
Dito naman is 90 cm. Bongga yung aming chrome ni Mark.
No, padungan pa siguro tagamay na.
Para sa semento, pila ganitong i-deliver pa?
Ah, simento. Kwinta na lay kulang.
50 ang i-deliver.
Kabuok.
Anong wala pa man sila nag-deliver?
Oh. Partial gani na karon kay daghan gani sila order lagi, daghan sila order.
Partial akong gianyo gapon nga partial po kay
Gaya sad anak nila, oy.
Pag ginanaon sa mga nga daghan may gaulat atong pagsigulan-ulan. Lisod ko pa VIP ka diya.
Maupod lagi. Hindi ta pwede magpa-VIP.
ang panel na nasa 06.
So, inaantay namin yung mga materialis na iba kasi sobrang dami kasing nag-order ngayon doon sa hardware na inorderan namin. Hindi pa ma-deliver-deliver. Sayang. Dapat ma-deliver na ngayon kasi sayang na may mga tao. Ang daming tao ngayong araw. So, para matapos nila yung hollow blocks piling ba. Yung kahoy na in-order namin ni Mark para sa mga damba.
Oh, iya. Kami. Ama niyang handbag ana itong ana ba? Magdulog bitaw. Diare butang kin.
Siya taas. Siya pa naka ako na lang din lima ka kilos. Mura may available ko.
Ah,
Ako may dito nung gas ay kapalit.
O, diba? Tingnan nyo kung gaano siya kalawak ang kwarto.
kasi nga.
Ayan, o. Tingnan nyo yung...
Mura ni atong kuan ani nga.
O, diba?
Agite. Sus.
Ang lawak niya, guys.
Trabaho pero ginamos ginamos.
Grabe.
Ay lagi na ginamos.
So, dito yung magiging bed.
Saging lang.
Banda. Banda. So, makakalagay pa tayo ng mga cabinets para sa mga damit.
Ay, ato lang balay kuan kay kuan. Ato lang balay bata ng bilang rabbit.
Pwede din, parang, sa tawag ani?
Ay ko. Dayon, bilang rabbit dayon kuan.
Oh, ang lawak niya, guys. Oh, tingnan niyo.
Pagkuan ni magkuan ako sa
So, pwede dito yung bed. Ano? Kasi dito lang banda yung bed.
ilawom sa ref ko pinagkuan sa speaker.
Kasi bintana dito.
Ay bukan ko na yung dito may lansang ang media.
Dito, pwede tayong maglagay dito ng mga salamin-salamin natin, mesa, or whatever.
Kuan ako sa media ko 30 ka buok. Yapa gira 30 ka buok.
Kasi dito yung outlet.
Nalimot mong gusto niya.
And then cabinet, pwedeng-pwede na tayo makalagay.
Palit. Pero media. Lansang? Oo. Yapa gyud kay aron di ko magansi. 30 ka buok. Oo. Gabi. Ah, dito. Ya, kuan.
Start tayo siya. Diba? Sakto lang din siya. Sakto lang talaga siya, guys. Kala ko maliit, pero malaki pala siya. So, ito na yung bintana. Pwede tayo dito maglagay ng maliit na mesa for the mirror, chuba Pwede din makakalagay tayo ng hanging cabinet or para sa mga damit no.
Wala ni yung pan. Kani si Lunglong. Kani lunglong ano ni kani.
So, ang lawak dito.
Eh hala panghanggat sa yang kuan nga ubanon niya ibang tao nga napagkuan walay kuan na.
Pwede kami tatlo din dito ni Diday and Mark. Kasi <laughs> since si Diday ayaw talagang humiwalay sa amin.
Bili-bili dito.
So, kasyang-kasya kaming tatlo. <laughs> Kahit bakante muna yung kwarto niya.
Karon na ko mo kuli na. Ano sa ko pag? Iya na ito. Kamu man may magsabot ko age. Pero mas sa ako age ako may matrabaho. Mas larga gid ang dinis kay dali ra na ko itaod. Ang gipalit nga kuan daan sit kay dito lang to na ibagsak niya, butang dito anay ang kuan pa nga ako pa mo trabaho. Human og taod sa jam. Sira na dito pa. Pero at least diri jam taod nimo. Hindi mo ma human gid og kuan, human og layo na og duha karton tulong tulong na kadlaw layo.
Tapos na tayo dito guys mag-update and then bukas tingnan naman natin kung ano yung result. So, show. Nais kong mag-thank you sa lahat ng mga laging nanonood guys dahil alam ko naman talaga na kung hindi nyo pinapanood yung mga videos ko, eh, wala tayong sasahurin at wala tayong idadagdag dito sa bahay na pinapagawa. So, sobrang salamat po talaga sa laging panonood. Yun na muna sa ngayon guys. Balikan natin to bukas kung ano naman ang update. Ay, ang ganda ng tingnan guys. Oh, pormang-porma na talaga na bahay. Di ba, Bev? So, ihahatid muna ko ni Mark and then babalik siya dito kasi may mga tatapusin din siya dito mga flexible hose na hindi pa na lalagay. So, bye! Thank you for always watching. See you later!